kain na ako guys kain na tayo ang aking ulam ay uh, niluto kong sayote with um, anto itlog ginisa ko lang siya parang torta tortang sayote tapos nilagyan ko ng itlog ano yan tapos yung tusino na tira kahapon Mmm. Masarap din. Nilagyan ko pala ng, oak, ng ano yung tawag nito ito? Patula. Sarap. Kain tayo. <tinyo> tapos kape masarap parang kumakain ng chocolate na kape ganun chocolate na kape yung feeling mo parang may chocolate siya masarap yung binili ko na ano kahit pinilit sa akin masarap naman eh. yummy Natatawa ako kanina sa sarili ko. Alas 11 media, nagising ako. Tapos pagising ko, feeling ko ala, ano yung oras na yun? parang umaga. Yung madaling araw. Yung, tapos pagtingin ko sa tabi ko, wala yung asawa ko, wala yung anak ko. So ang naisip ko, unang pumasok sa isip ko, baka na sa si school, sabi ko. Tapos ang nasa isip ko, alas 6 pa ng umaga yung tulog ko na parang ang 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 lalim ng tulog ko yung ganun. Tapos pagtingin ko, oh, ano naman, maaliwalas naman, may araw. Bigla kong naisip anong nangyari bago ako natulog. Parang nagkaroon ako ng amnesia na hindi ko alam. Inaalala ko pa anong nangyari yung bago ako natulog. Ganun. <laughs> Yes, natawa ako yung yes, sarili ko. <gasps> Natulog, naligo na lang ako. Kasi alas tres na ako natulog kaninang umaga. Madaling araw. Oy kinain mo ba yung gulay mo dyan, Hana? Ha? Ano ba tong buhok na? Hmm, tong sip. Electric pan na to? tamis ng kusin talaga. Buti na lang may gulay pang, anong, pang balanse. magbabagong buhay na ako. Hindi na ako maglalaro sa World of Fun. kayang din kasi yung mga nilalaro ko sa World of Fun bro, yun, nakaka, nakaka 3,000, 2,000 ako maliit na yung 1,000 maliit na yung 1,000 na nilalaro ko araw-araw yun sa World of Fun, ayaw ko na tapos naisip ko nagsasayo lang ako ng pera. So, pinipon ko na lang yun. Sana may, may pera ako. Ganyan. May ipon. Naisip ko na sayang lang yung pagpapagod kap ko kung ganun lang kami. Maganda siyang maglaro, nakakawalan ng stress pero pag sumusobra na, hindi maganda. Nagay mo doon sa anak. Mahulog anak ano to okay guys salamat po sa pagsama sa akin sa pagkain at uh, ngayon ay Tuesday November uh, 4 so shout out sa mga kaibigan ko na nandyan lagi para sa suporta nyo. Thank you so much. Wag, sa kayong, wag sana kayo magsawa na manood. Thank you. Thank you, Lord. Salamat po sa biyaya ng Panginoon. Shout out sa mga kaibigan kong Luma. Yung alam niyo yung matatagal, nandiyan pa rin sila. Thank you. Bye-bye.